Hindi raw fall guy ang hawak na suspect ng pulisya kaugnay sa pagpatay sa isang Australiano at dalawang Pilipino sa hotel sa Tagaytay. Giit yan ng alkalde ng lungsod, lalo pa nga raw tumibay ang ebidensya laban sa suspect matapos makita sa kanya ang ilang gamit ng biktimang banyaga tulad ng sapatos at relo. Nakatutok si Mariz Umali. Exclusive.
Sa panibagong CCTV footage na ito na nakuha ng GMA Integrated News, lalo raw tumibay ang ebidensya ng Tagaytay City Police laban sa hawak nilang suspect sa pagpaslang sa Australian national na si David Fisk, kaniyang partner na si Lucita Cortez at manugang ni Cortez na si Mary Jane. Dito, makikita ang suspect na relax na naglalakad pasado alas 6 ng umaga pagkagaling niya sa hotel kung saan niya pinaslang umano ang tatlo. Pero napuna ng pulisyang suot-suot niyang rubber shoes. Katulad umano yan ng sapatos na suot ng biktimang si David Fisk sa litratong ito habang namamasyal siya sa People's Park bago siya pinatay.
Yung rubber shoes na suot niya ay same na rubber shoes na suot noong ating biktima na lalaki na si David Fisk, yung Australian citizen, Australian national.
Sa isa pang CCTV footage, makikita naman ang suspect sa kanyang pinagtatrabahuhan isang araw matapos mangyari ang krimen na inaayos-ayos pa ang suot na silver na relo. Ayon sa Tagaytay City Police, tugma rin ang relong ito sa suot ng Australiano sa larawang ito. Kanina nabawi na rin ng mga pulis ang relong ito, pati ang iba pang nawawalang mga alahas ng mga biktima.
Sa pamamagitan ng mga ebidensyang aming nakolekta, yun na nga ay yung mga alahas na nawawala sa mga biktima kasama yung relo ng ating biktimang lalaki, at ito ay nakuha mula doon sa bayaw ng ating suspect.
Sa iba pang nakalap na litrato ng suspect, makikita ang suot din niyang pulang shorts nang isagawa ang krimen ay ang parehong shorts na suot niya nung nagtatrabaho pa siya bilang pool cleaner sa hotel. Kung noong una paghihiganti ang nakikita motibo sa krimen matapos sibakin ang suspect sa trabaho dahil nasangkot sa pagnanakaw, ngayon malinaw daw na pagnanakaw ang pangunahing motibo ng suspect sa pagpatay sa tatlong guest ng hotel na dating pinagtatrabahuhan.
Pagnanakaw na rin, na ang balita ko na lulong na rin sa online gambling, kaya ano na addict na sa pagnanakaw.
Pinabulaanan din ni Mayor Tolentino na fall guy lang ang suspect.
Of course, he's not a fall guy kasi inamin niya. No? Nung sumurrender siya.
Humingi naman ng paumanhin ang ina ng suspect sa mga kaanak ng mga biktima.
Masakit ho sa isang ina ang nangyaring iyan. Napakasakit ho. Hindi ko ho maisip akalain na nangyari yan. Eh, ipagdadasal ko na lang ho ang nangyari. Ipagpapadyos ko na lang. Hingi ho ako ng paumanhin sa ginawa ng anak ko.
Mula rito sa Tagaytay City, para sa GMA Integrated News, Mariz Umali, nakatutok, 24 Oras.